Hello, Mare. Asan ka?
O pare, andito sa bahay, bakit?
Malakas ba ulan dyan?
Oo pare, malakas. Malakas ang tama mo.
Bakit, Mare?
Magkapit bahay lang tayo ah.
Gandang-ganda mo. Tapos iiyak ka lang sa lalaking kulubot ang itlog? Very wrong.
Dong, kung kasal na ta, makabiya ka sa sigarilyo?
Hmm. Siyempre, biyaan.
Sa inom?
Oo, biyaan.
Sa laag?
Samot ng biyaan.
Unsa pa'y pwede nimong biyaan?
Oh, no, no. Ikaw, kay perti kayaw-yawan.